Mula na ng motorcade namin, iikot kami. Ikot muna kami dito sa Parks and Fina Masaito Parksville Subdivision dito sa Imus. Ayan. Dahan-dahan lang at para tayo eh mapansin ng mga tao. Although walang masyadong tao, malawak ang kalsada nila rito. Maganda magkaroon dito ng bahay. Sana someday magkaroon tayo dito ng isang unit kung suswertehin. Last day ng election, ng campaign, na motorcade kami. So yan, nandito na kami sa kabilang dulo ng subdivision. Maliit lang to. Okay, dito na kami sa gitna. Papunta na kami sa clubhouse. Doon yung clubhouse sa dulo, liliko kami. So ito na, yung clubhouse yan, diyan sa may puno ng mangga. Ito yung clubhouse nila. Malawak din. Yung mga naggagawa rito. Maganda rito mag-jogging sa umaga, ha, malawak. Ayan, naikot na namin, palabas na kami guys. Dito na kami sa gate.